At dahil tapos na ang 8 hours duty natin at eto, pauwi na tayo ng accommodation. Siguro mga 35 or 45 minutes tayo makakarating doon sa villa. Depende pa kung traffic yan o hindi. Grabe, habang nasa biyahe nga ako ay talagang ramdam na ramdam ko na yung sama ng pakiramdam ko. Sa panahon na rin siguro ito dahil magka-climate change na at uso na naman ang ubo at sipon nito dahil sa lamig. At eto nga ang pinakamahirap dito dahil papasok na naman ang taglamig. Mahirap na naman tayong maligo nito dahil sobrang lamig ng tubig. Tapos dagdag labahin na naman kasi magsisilabasan yung mga jacket na nakatago doon sa mahiwagang baol. Pero no choice nga, kailangan nating ilabas para may masuot tayo para sa taglamig. Pero sa ngayon pa naman, hindi pa naman masyadong malamig at medyo mainit pa. Mga ilang minuto na nga lang din pala ay makakarating na tayo doon sa accommodation natin. Medyo nag-iisip nga din pala ako kung ano na naman ang lulutuin natin pagka-uwi ng bahay. Medyo masama na nga yung pakiramdam natin tapos dagdag isipin pa itong ulam. Ang hirap naman kasi talaga mag-isip ng uulamin kung ano na naman ang lulutuin. Pero bahala na nga si Batman mamaya pagkadating ng bahay. Ang ganda talaga ng Saudi, ano, tapos napakalinis pa. Sa sobrang haba nga ng biyahe namin ay nakatulog na nga rin pala itong katabi ko. Tulog na tulog talaga at hindi niya alam na kinukuhaan ko siya ng video. Hindi ko nga rin pala ginising kasi mukhang masarap ang panaginip niya. Medyo malapit na nga din pala tayo at konting tiis na lang, makakarating din tayo sa ating paroroonan. Grabe, gutom na gutom na nga din ako at mabilis ang transition, nakarating na nga din pala kami ng accommodation. Napakaswerte ko nga dahil hulog ka talaga ng langit dahil tinawag tayo ng kasama natin. At syempre basta pagkain ang pinag-usapan ay mabilis pa tayo niyan sa alas 4, lalo na kapag libre. Bali nakapag-order na nga din pala kami ng pagkain at medyo may kamahalan nga din pala itong in-order namin. Joke lang. Actually guys, wow English yarn, bali paratha nga lang din pala ang in-order namin at itong kulay yellow na dal. Mura nga lang din pala ito guys at hindi masyadong mahal. Ayan, nakalimutan ko na naman kayong ayain kaya naman tara, kain muna tayo. Hindi na rin siguro tayo magluluto na ito guys at matutulog na lang tayo mamaya. Tapos nagpatimpla na nga din pala kami ng chai para mainit-initan naman yung sikmura namin. Tama ito para makapagpahinga pa ako ng mahabang oras. Itutulog ko na lang ito mamaya, ang sama ng pakiramdam ko. Tapos sabay inom ng dalawang pirasong Panadol. Kasi mamaya may pasok na naman tayo at kailangan natin magpahinga ng maaga. Dahil dito nga wala na tayong pahinga sa trabaho kaya nagkakasakit na tayo. May kasabihan nga na pwedeng mapagod pero hindi susuko. Kaya laban lang tayo mga kabayan para sa future natin at para sa future ng lahat. Kasi walang imposible sa taong may pangarap at nagsusumikap. Kaya kung ikaw gusto mong gumanda ang buhay mo at umasenso, mangarap ka ng libre at i-manifest mo. Oy, English yarn. Dahil wala namang pipigil sa mga pangarap mo kung anong gusto mo sa buhay. O siya, napahaba na nga din pala itong kwentuhan natin. Sana nag-enjoy nga din pala kayo sa mini vlog natin for today's video. At kung di pa nga pala kayo naka-follow, paki-follow, like, share, comment na rin ang munting page natin para alam ko kung saan na ito nakakarating. So ayun lang guys, thank you for watching. God bless po sa inyong lahat at mag-ingat palagi. Bye-bye!